Welcome back sa channel mga kaibigan. Mga kaibigan, mag-proceed tayo. So meron ako 1 amp na diode dito. Tapos yung ginagamit kong 0.8 na soldering wire at yung dalawang power bank board na luma na. Ginamit ko na siya dun sa mga previous video ko. Tapos yung bago kong bili na lipo, ito 5,000 mAh daw. So sa video to, itetest ko lang naman siya yung kung pwede ba siya mag dual charging tsaka dual output. So gusto ko munang batiin yung dalawang to na nag-comment. Shout out sa inyong dalawa. Ito, nag-speed ako dito guys. Oh. Kasi medyo matagal to eh. Nagwa-wiring lang naman ako dito. Yan mga kaibigan, nakakabit na. Positive side yung kinabit ko. So dati kasi kaya ko to ginawa na may diode. Dati kasi nagloloko yung iba kong power bank board. Meron pa nga doon nasira eh. Dahil sa pinag-combine ko yung dalawa. So ito kasi, yung isa dito nun, sumobra yung init. So try ko ulit. So lagyan ko siya ng diode. Baka mamaya eh nagkokontrahan tong dalawa. Ayan, panoorin nyo muna yung wiring. Habang nagwa-wiring tayo mga kaibigan, so gusto ko lang sabihin sa inyo na kung nagustuhan niyo yung video ko, is mag-subscribe naman kayo. Ayan, subscribe, tapos like, share, para lumaganap tong video to. So marami kayong matututunan dito sa video to, lalo na sa mga nagdi-DIY na bago. Okay. So suportahan natin ang isa't isa tulad ng ginagawa ng mga binabati ko dito.
Dito sa part na to mga kaibigan is tapos na tayo mag-wiring. Nakakabit na rin yung diode dun sa power bank board. So dual output siya to, isa lang yung input niya. Subukan lang naman na chinarge ko na yung mga gamit na to. Ayan. Dito sa vape na dati kong ni-review. So kung gusto niyo makita yung review ng Geek Vape H45, so nandun yan sa aking channel. Puntahan nyo lang yung Boykape at makikita niyo yung video ng vape. Maraming salamat. Pero sa ngayon, dito muna tayo. Pagmasdan yung maigi ito guys. Ayan. So walang lumalabas na output. Hindi, meron palang lumalabas na output pero hindi nagcha-charge yung isa kong power bank. Ayan, oh, wala. Walang lumalabas. So hindi rin mainit. So walang nangyayari. Naglalabas lang siya. Pero siguro na nababawasan yata yung output niya dahil dun sa diode. Susubukan ko sa cellphone, baka fully charge lang talaga. Ayan. So wala pa rin. Isa pa. Wala. Walang nangyari doon sa may diode. Namatay na siya. Wala, wala. Wala talaga nangyari dyan. Eh, tanggalin natin.
So ilipat ko lang dito sa walang diode. So testing natin kung meron na. Ayun, meron na. Umilaw na yung cellphone at meron ng kulay green na linya dun sa taas. Ayan o. Oh. So problema yung may diode. So nadidecrease yata yung voltage o kaya yung ampere, kaya ayaw maglabas ng output. So dito mga kaibigan is tatanggalin natin yung diode. So try natin yung rektang wire lang. Dati kasi ganito rin yung ginawa ko, tapos may mga uminit. Siguro may default lang talaga yung mga board na nagamit ko. Eh kasi in order ko pa yun from China. So marami namang ayos na gamit ang China eh. Mga kaibigan, susubukan ko ulit na walang diode. Tingnan natin mangyayari. Dual output. Sana meron na. Sa yun, kala ko nawala na ng tuluyan. So nag-charge up lang pala yung capacitor. Fully charge kasi itong isa eh. Ay, tsaka nga pala, meron pala akong video niyan. So check nyo na lang doon sa channel ko ulit. Pa-check ulit. <laughs> Ayan. So tignan natin yung ilaw. Meron na, meron ng ilaw. So nagdo-dual output na siya. Yun nga lang, nagbi-blink-blink yung isa. So ewan ko kung ano nangyayari ko. So sa mga baka nanonood yung mga technician dyan, di ko alam. Eh, explain nyo na lang kung bakit. Parehas naglalabas ang output pero yung isa nagbi-blink-blink. Dapat steady lang yan eh. So hindi ko rin mapaliwanag sa inyo kung bakit nagkakaganito. Ayan o. Charge siya parehas. So titignan ko yung voltage. So check natin yung voltage niya kung ilan. Mga kaibigan, check na natin yung voltage niya kung ilan.
Ang voltage niya ngayon is 3.6. Ayan. Medyo nagloloko-loko na kasi ito eh, yung tester ko. So yung voltage ng battery is 3.6. So tandaan nyo na lang yan. So sa ngayon wala akong naging problema sa output. Yun lang talaga yung nagbi-blink. Yung sa ilaw lang talaga. At sa palagay ko yung ilaw nung isa nawala na. So puno na rin yung vape, tanggalin ko na. Parang nawala na ng tuluyan to ah. Ayun, bumalik siya ulit. Nag-blink na yung sa power bank ko. So ngayon maglalagay ako ng cellphone dito sa isa. Kaya kinuha ko muna yung USB. At subukan natin. Ayun, meron talaga. Meron talaga siyang output oh. Yan, nag-observe muna natin tong dalawang to. Kung meron ba magbabago sa mga power bank. So, ayan. So, inulit-ulit ko yung ano dito kasi, ayan, may output naman yung kabila. So, hindi lang talaga naglalabas ng ilaw yung isa. O, ayan, naglabas. Eh, kaso puno yung isa. Kaya namamatay siya ng kusa. Siguro ganun nangyayari. Kasi puno yung isang power bank eh. Oh. Steady naman siya sa output. So, medyo mainit din. Kasi pinapasok niya yung kuryente doon sa loob ng isang power bank.
So tanggalin ko na yung naka-display. Hindi ko naman ginagamit talaga yan. Subukan ko rito kasi medyo lobat to eh. Nagamit to eh. O yan o, meron. So dalawa na silang umiilaw. Doon sa power bank board na doon nakakabit sa 5,000 mAh. So nag-blink sa kabila naman. So hindi ko alam kung ano nangyayari dito, pero observe na lang natin. Speed up tayo mga kaibigan. So kinuha ko yung dating nire-review ko na power station, DIY power station. Yan. So i-charge ko silang parehas. I mean yung parehas na power bank board yan, no? Papasok lahat. So nabawasan kaagad, oh. Isang voltahe kaagad yung nabawas. Kasi 13 volts yung kanina. So 29, no, 1 volt. Ayan, nagbi-blink. So ibig sabihin niya nagcha-charge siya talaga. Tanggalin ko lang ulit. Ayan. Tignan ko ulit yung kanyang voltahe kung ilan na. So yung kanina kasi naka-speed yun for 3 minutes. 3 minutes yung record nun eh. So nag-speed lang ako. So yung 3 minutes na yun. So tignan natin.
Wait lang ah, ayusin lang. Ayun, 4 volt. So 4 volts siya. Tumaas ka agad sa for 3 minutes. At ayan mga kaibigan, so nakita nyo na, nag-testing lang tayo. So wala namang special dito sa video to. So pinakita ko lang sa inyo yung dual output, dual input. So maraming salamat sa nanood. God bless. Goodbye.